Ah, kape tayo mga friendship. Pakita mo dito, Mark, bilis. Yung kopi mo rin, oh, kahit mainit ang panahon, tignan nyo naman, tagatak ang pawis. Pakita mo rin yung kape mo. Anong kulay ang kape mo? Sa akin, with cream, with gatas. Siya ay plain. Ayan mga friendship. Ganyan ang mga Pinoy, kahit mainit talagang hindi mawawala ang pag-inom ng kopi. Sarap kasi ng kape. Tignan nyo na ang pawis ko mga friendship, oh. Wala akong pakialam kahit pawisan ako. Kahit mainit. Ah, ayan. Tignan nyo, oh, pawis. Kahit mainit. Basta paborito ko ang kape. Ah, Sarap. Oh. Tignan nyo yung pawis ko. Tagatak talaga ang pawis ko. Literal na literal na mainit yung iniinom kong kape. Kainit. Oh. Grabe pawis ko mga friends. Yan na, oh. Sarap. Ganyan ang mga coffee lover. Walang pinipiling panahon yan. Basta magkape, magkape. Walang pinipili. Mainit man yan o malamig. Ayan. Mm-hmm. Ito kasi ang nagpapasaya sa akin. Ang kape kahit tanghaling tapat. Oh, grabe yung pawis ko. Talagang tumutulo na, oh. Tumutulo na mga friendship. Ay. Bakit, meow? Sira na ang aking beauty. Allah, Allah, Allah. Pawis, pawis.